What's up mga kabay? Welcome back to my channel. Ordinaryong lupa at saka ipa ng palay yung combination natin ngayon sa araw na to. Ayan, kumusta sa inyong lahat? Ah, umpisa na natin. <laughs> Yan, kumuha na ko plain na lupa mga kabay. Di ko alam mga kabay kung acidic to o hindi, pero uh, mag-mix tayo ng ipa ng palay mga kabay. O ito na yung ano natin, yung uh, enjoy photos. Kasi yun na nga, eh, gusto natin mapaparami, mapapaganda yung enjoy photos natin. Dito may ipa ako ng palay mga kabay. Ito yung pang-mix natin doon sa plain na lupa para maging buwaghag. Yan, kukuha na ako ng ipa ng palay para maumpisahan na natin sila mga kabay. Yung pagpaparami ng enjoy photos at saka uh, para gumanda mga kabay. O ito yung ano natin, yung ipa ng palay. Napakahalaga nito mga kabay. Napakaganda tong ipa ng palay. Ito na siya, uh, ilag- lagyan ko lang yung balde para maumpisahan na natin yung pagmimix para mang maganda sa ano natin mga kabay, sa halaman. O ito siya, malapit na mapuno. Yan, okay, alright. Ganun lang mga kabay ang paggawa natin ng mga soil. O ito siya, nakakuha tayo ng isang balde. Yan, ito, ipa ng palay, press na press. Okay mga kabay. Tapos ito na yung lupa natin na plain. Siyempre, ilalagay na natin mga kabay para ma-mix na natin siya. Yan. Tapos, siyempre, halukay. <laughs> Kailangan natin mga kabay ma-mix ng husto to para gumanda na yung potos natin. Yan, makikita nyo mga, mamaya mga kabay kung ano yung gagamitin natin na pagtamnan dito sa potos natin na enjoy photos. Ang enjoy photos mga kabay, napakaganda rin sa mga kabay. Uh, isa din siyang lucky plant, lalo kung ilagay natin sa terrace natin. Uh, naghahakot din siya ng swerte mga kabay. Pero yung swerte na yung mga kabay, siyempre, kailangan natin na sabayan din na pagtatrabaho kasi anuhin naman natin yung halaman natin na swerte mga kabay o lucky plant kapag tatamad-tamad tayo, hindi tayo kumikilos. Walang papasok mga kabay pagka ganun. <laughs> Yan, kaya uh, kapag ka mga lucky plant na mga halaman na ilalagay natin sa ating bahay, siyempre, uh, kailangan din natin magsipag mga kabay para may grasya tayo darating. Okay, kukuha lang ako dito ng ano mga kabay, uh, walis. Kailangan, gusto ko kasi mga kabay malinis. Ayaw ko yung makalat mga kabay. Uh, gusto ko magtrabaho na malinis para uh, malinis din yung ano natin, uh, bakuran. Yan, yan ang importante mga kabay pag malinis tayo. Yan sa winawalis natin. Tapos kukuha na ako ng sako na gagamitin natin.
Ah, ito yung ano mga kabay, electric pan, yan takip, recycle sa mga kabay, huwag nyo nang itapon kasi mga kabay magagamit din natin to. Siyempre, ah, ang gagawin natin dito ang pangsapin mamaya, yung sako. O, di wala tayong gastos mga kabay. O, ito na yung gagamitin natin. Ayan, o, sako ng bigas. Yan, gupitin lang natin. Ayan. Okay, alright. Ganun lang siya mga kabay. Yan, gupitin natin siya. Para maano na natin, mailagay na natin doon sa uh, takip ng electric pan. Ito mga kabay, wala tayo talagang gastos mga kabay. Puro recycle yung ginamit natin. Yan, okay, alright. Ayan na, biyakin ko pa ulit dito. Yan, bibiyakin lang natin. Para makapagtanim na tayo ng enjoy photos. Okay, ganun lang sa mga kabay. Tapos, uh, ilagay na natin yung sako sa electric pan. Tapos lalagyan natin ng lupa bago natin gupitin yung tagiliran pabilog. Yan. Ganun lang sa kadali mga kabay yung pag uh, ano natin ng mga idea. Yan, kaya tayo gumawa ng video para uh, maano nyo rin mga kabay kapag may mga ganito kayong halaman, enjoy photos, gusto nyo papagandahin para maparami natin. Yan, okay, alright. Yan, ganun lang siya kadali. Yan, punuin ko lang mga kabay bago natin gupitin yung sasako. Yan, ito mga kabay, napakaganda pagkabuhaghag nito. Uh, kahit acidic yung lupa mga kabay, mawawala yung acid. Kasi kapag ka nagdilig tayo mga kabay, pag acidic yung lupa, kapag mag-ugat na yung uh, enjoy photos natin mga kabay, mahihirapan, masasaka lahat ng mga ugat niya. Kaya ang ginagawa natin, nagmi-mix tayo ng ipa ng palay. Kaya oh, ito, ginugupit ko na para bibilog na yung sako. Para hindi rin sa ano mga kabay, para maganda sa tingnan. Ayun. O, ganun lang yung gawin natin mga kabay. Uh, kailangan lang natin nag maghanap ng mga recycle. Nasa kapag, kapaligiran lang natin mga kabay. Pwede na tayo magtanim ng iba't ibang variety ng halaman. Yan siya. Uh, napaka-simple na mga pamamaraan. At saka nakakatulong pa tayo sa kalikasan mga kabay pagka mga ganito yung ginagawa natin. Napakalaking tulong. Hindi ito kapag ka, ano, mahirap pagka maitapon sa ilog o sa kanal, magbabara, magbabaha. Kaya lahat ng recycle mga kabay, pwede nating gawin na pagtamnan ng mga halaman, mapaganda pa yung mga halaman natin. O ito, okay na siya. Tabi ko lang yung kaputol kasi magagamit ko pa rin yun mga kabay. O ito na sa mga kabay, oh. Yung ano natin.
Yung takip ng electric pan tapos sako, uh, pwede na siya na pagtamnan ng halaman. Ayun oh. Komportable na yung mga halaman natin dito mga kabay na itatanim. Yan. Tapos ito mga kabay, mamaya yung sako, butas-butasan ko yan. Siyempre, para pag nagdilig tayo mga kabay, hindi mag-i-stack yung tubig. Tapos, ah, uh, uh, hindi sila mabubulok. Ayan, oh, sobrang ganda nito. Okay, tapon ko muna mga kabay yung ano, kasi gugupit-gupitin ko na naman yung sako para malagyan natin ng butas. Yan, kumuha ko ng gunting. Pasensya na kayo mga kabay na medyo matagal yung video natin, mahaba. Kasi gusto ko mga kabay perfect yung ginagawa natin. Yan, para makikita nyo kung paano ang mga proseso na pagtatanim ng Enjoy Photos. Yan, sana mapusuan nyo. Uh, maraming mga kabay din natin na makakita nito. Sana i-share nyo yung video natin mga kabay. Yan, ganito lang. Napakasimple na mga pamamaraan ang pagtanim ng bawat varieties ng halaman. At saka ito mga kabay, kapag gumanda kasi ito, lumago na siya, uh, pwede natin na i, ano mga kabay, uh, pwede na natin ibenta. Yan, alam nyo na kung magkano yung presyuhan natin. Kayo na ang bahala mga kabay. Basta ang sa atin, uh, mga tutorial kung paano magpapaganda ng mga halaman sa mga recycle na lagayan. Yan, ganyan lang siya. Oh, napakasimple. Yan, butas-butasan lang natin para makapagtanim na tayo mamaya ng Enjoy Photos. Yan, dito mga kabay, may mga ano tayo, Monjola, Marble Queens, uh, ano pa ba yung isa? Basta marami din klase yung Enjoy Photos mga kabay. Tapos may ordinary din tayo yung ano, may variegated na yellow. Ang Enjoy Photos naman mga kabay, puti yung variegated niya. Marble Queens, ah, uh, puti din mga kabay, pero iba yung Marble Queens, malalaki kasi yung dahon. Ang Enjoy Photos mga kabay, maliliit. Yun. Ito mga kabay kasi yung ano, kaya kinat ko na siya, sobrang haba na kasi. Uh, gusto ko mga kabay na dumami pa ng husto yung Enjoy Photos natin. Kaya ang ginagawa natin, uh, kinat natin yung kanyang ano, tapos putol-putulin natin tag dalawang dahon mamaya para mapuno natin tong takip ng electric pan. Ayan siya. Uh, kailangan lang talaga mga kabay sipag at tiyaga pagdating sa mga ganito na mga pamaraan. Yan, ayan o, nakikita nyo may mga butas na siya. Yan, pagka nagdilig tayo o uulan, uh, bababa na yung tubig dyan mga kabay. Ang ginamit natin mga kabay, sako ng bigas. Yan, matibay dito sako ng bigas mga kabay, para dito siyang plastic. Kasi kapag ka Uh, i-ano nga natin to, yung lagyan ng tubig, hindi makakalabas yung tubig mga kabay dito sa sako ng bigas. Yan, ito last na lang. May mga butas na, hindi na tayo mahirapan ito. Okay, alright. Ganun na sa mga kabay, napakasimple na mga ano, idea para sa lucky plant natin na enjoy photos. Yan, sana i-share niyo yung video natin para mas marami pang mga kabay makakakita. Tsaka matularan mga kabay ang ating mga ginagawa. Okay. Okay na sa ayan, oh. O ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga butas. Ayan, sobrang dami. Yan, ganun lang sa kasimple. Yan. Sakto lang din yung mga butas mga kabay na hindi rin makalusot yung ano natin. Yung mix na soil. Plain na lupa at saka ipa ng palay. Kasi eh, ito mga kabay, yung lupa kasi na kinuha ko kanina sa labas, hindi ko alam mga kabay kung acidic o hindi. Kasi pagka acidic mga kabay, mahihirapan yung halaman natin na lumago, mahirapan sila lumaki. Kasi pagka nagdilig tayo, pagkatapos ah, tawag nito, ah, matuyo yung lupa, magiging ano sa mga kabay, parang bato. O siyempre yung ugat ng halaman natin, maiipit, hindi na maka ano, hindi na sila makapag-wild. Kaya ang halaman natin, ah, ano siya, malnourished, maliliit yung ano, maliliit yung kanyang mga dahon at saka yung kanilang mga tangkay. Yan, ganun lang siya. Ah, sana masundan nyo yung ano, sana tapusin nyo rin yung video natin para makita nyo bandang huli. O, ito, ito tapos na. Yan, ganun lang sa kadali mga kabay. Yan, dito mag-start na ako magtanim. Magputol-putol ako tag dalawang dahon. Uh, putol tapos tanim kasi mahirap mga kabay, mamaya mabaliktad eh. Hindi sa tutubo. <laughs> Yan. Uh, dito mga kabay, kailangan mo tiyaga, mahaba yung pasensya sa pagtatanim ng ganito. Kasi kapag ka dito wala kang ano mga kabay, ay uh, maiinip ka mga kabay, hindi mo to matatapos. Kailangan talaga na mahaba yung pasensya mo dito sa pagtatanim ng enjoy photos, lalo na sa ganitong mga taniman, medyo malaki kasi ano nga sa ng electric pan. Yan, patuloy lang sa pagtatanim. Okay, alright. Yan na siya. Uh, mahirap kasi mga kabay kapag putol-putulin natin ng ano, diretso, ipunin, kasi pagka nabab- nabaliktad mga kabay, hindi talaga yan mabuhay. Kaya ang ginagawa natin, putol, tanim, putol, tanim. Pero at least alam natin mga kabay na diretso talaga sa hindi sa baliktad.
Yan. Ito mga kabay, uh, pag uwi ko nga sa ano, pagbakasyon ko, magdala din ako ng enjoy photos kasi wala sa amin to mga kabay, wala sa Negros. Mayroon, uh, hindi sa ganun karami mga kabay. Kunti lang. At saka mahirap hanapin. At saka doon to mga kabay, siguro sure ball to na hiyang talaga sa doon kasi sa lugar namin napaka, uh, ang klima kasi malamig para sa Bagyo. Kaya ang gagawin natin ngayon, uh, magpaparami tayo para maka pag-uwi tayo nito pagbakasyon. Yan, magdala ko ng Monjola, Enjoy Photos, uh, Marble Queens, uh, Brazil na mga pwede nating itanim. Yan kasi yung misis ko mga kabay, mahilig din sa halaman. Sayang lang nga yung vlog niya, hindi, uh, nasira kasi yung cellphone. Kaya yung vlog niya mga kabay, yung ano niya sa mga halaman din, hindi na niya na na-uploadan. Kasi nakalimutan niya yung ano, yung password. Kaya sabi ko sayang yung ano mo, may mga matataas pa naman sa na views doon. Yan, okay, alright. Dito malapit na natin matapos yung bandang kalahati kasi hinati-hati ko muna mga kabay para hindi tayo mainip. Yan, patuloy lang tayo sa pagtatanim. Uh, medyo sumakit na nga yung bewang ko dito. <laughs> Kanina pa ako nakaupo. Yan. Ganito lang mga kabay yung pag ano, yan, pag uh, pagtsatsaga sa mga pagtatanim ng mga halaman. Pagka ito lumago, tapos pwede na tayo magpropa ulit. Yan, mamaya sa bandang huli may papakita ako sa inyo. Para maano kayo mga kabay, ganahan kayo na magtanim ng mga ganitong lucky plant na enjoy photos. Yan, okay, alright. Ganun lang sa kasimple. Nung una mga kabay, hindi talaga sa magaga- maganda tingnan kasi uh, hindi pa siya nakapag ano, pero pagka ito nag-wild, uh, nabubuhay na siya. Ang bilis nito mga kabay, isang buwan ang kapal na nito kaagad. Ganon kadali yung enjoy photos. Yan. Okay. Malapit na tayo matapos yung dito na side. Tapos kala, kalahati na naman sa kabila mamaya. Yan. Okay, ito medyo lanta yung ano kaya hindi ko na sinama mga kabay. Kasi pagka i-ano ko yun, uh, baka hindi na sa mabuhay. Yan ang enjoy photos mga kabay. Uh, matakaw sa sa tubig. Gusto niya parating basa ang kanyang soil. Kaya tiyaga din sa pagdidilig para mapaganda natin yung mga enjoy photos natin. Okay, alright. Uh, ito, dito na sa kabila.
Uh, siksikan pa natin ng ano dito kasi medyo awang. Yan, ganun lang sa mga kabay kadali. Yan, ito, lalagyan natin ulit. O, kalahati na lang. Uh, medyo matagal-tagal mga kabay. Sana tapusin niyo yung video natin. Yung mga tutorial natin. Ito, malapit na mapuno. Yan, napakasimple. Pagka magtanim kayo ng mga ganito, habaan talaga natin ang ating pasensya para matapos natin ang ating ginagawa. Ayan, katulad nitong ginagawa natin. Yan. Okay, alright. Oh, ayan, tanim lang, walang problema yan. Basta matyaga lang tayo at saka masipag. Maano rin natin mamaya, lalagyan to na, lalagyan natin ng tali to na ano para maihanging natin. Yan, may nabili ako dito na tali na orange. Yan ang gagamitin natin mamaya mga kabay pagka matapos tayo dito magtanim. Okay, alright. Yan, what's up, what's up sa inyong lahat. Uh, shout out pala sa lahat ng mga kabay natin na O F W. Yan, mega mega shout out sa inyong lahat. Tsaka what's up, what's up. Yan, ingat kayo lagi dyan. Uh, saan man kayong sulok dito sa ano, mundo. Yan, alam ko na nagsusumikap talaga kayo na para alang-alang din sa pamilya natin na guminhawa ng konti. Kasi yun na nga, tayo, nandito lang tayo sa Manila. Yan. Dito tayo nagtatrabaho. Tiyaga lang din. Kasi kapag yun nga, sabi nila, pagka wala kang tiyaga, hindi ka makakain ng linaga. <laughs> Yan, kailangan talaga magtiyaga para may linaga. Ang sarap. Okay, alright mga kabay, malapit na ito matapos. Konti na lang. Yan, ilang piraso na lang to. Yan, mas, uh, ano rin to mga kabay? Uh, dikit-dikit rin yung pagkatanim natin. Yan, kailangan talaga mga kabay na medyo idikit-dikit natin sila. Para pagka ito yung ano mga kabay, maglalagay na tayo ng ano. Ah, tawag nito yung organic fertilizer. Kasi ayun na nga, hindi tayo gumagamit ng commercial mga kabay, organic, natural yung mga paraan natin. Para sa ano na rin yan, para sa lupa na rin natin yan, para hindi siya magiging acidic. Kasi kapag ka magiging acidic mga kabay, ay hindi natin maparami yung mga ganitong mga klaseng halaman. Kaya kailangan talaga natin gawin. Okay, ito tapos na. Kukuha na ko ng Ah, tawag nito. Ah, ay, kulang pa pala. Yan, nagputol pa ako ulit kasi kailangan talaga na ano, maisiksik ng husto. Tapos yung kasunod dito, yung pagtali natin ng orange na lubid para maihanging natin sila mga kabay. Okay, malapit na. O, ilang piraso na lang to. Medyo masakit na yung biwang ko dito mga kabay. Ah, hindi, hindi nyo lang na ano. Pero ramdam na ramdam ko talaga yung likod ko sumasakit na. Alam nyo na, nagkakaedad na tayo. Ano, okay. Op, dandaan pagtayo kasi sumasakit yung baywang. O, ito na siya mga kabay, maglalagay na ako ng tali ngayon. Para maihanging na natin siya. Yan, susukatin natin yung tamang haba. Yan. O, paputulin natin ng gunting. Yan, ganun sa kadali. Hmm. Wala pang, ano mga kabay, wala pa tong thirty minutes, matatapos na tayo. Yun, ganun lang yung ano natin. At saka hindi tayo masyadong nagka-cut ng video mga kabay para masundan nyo talaga yung mga ano natin, uh, mga ginagawa. Kasi na, hindi rin ako nagpapa, uh, fast forward. Kasi gusto ko mga kabay na makita nyo talaga kung ano talaga yung mga ginagawa natin. Yan, susukatin ko rin yung kabila para uh, tama yung ano, para yung haba. Kasi pagka hindi to para sa haba mga kabay, mamaya tabingi yung kabila, tapos yung kabila mahaba, tagilid yung ano natin. Yan, tapos itali ko yung dulo, ibuhol ko. Mm. Yan, ayos natin ng ano. Yan, para papantayan mamaya. Okay, tali ko na ulit kasi pantay na siya. Yan, ganun lang sa kadali. Napakasimple. Ang importante talaga, pagtsatsaga talaga. Yan, pag ipagsamahin natin yung sipag at tiyaga. Okay, ito, oh, nabinuhat ko na nga. Tali ko muna yung dulo mga kabay para uh, maano na natin, maihanging. Yan, buhatin na natin ito mamaya. Oh, okay na yan. Tapos, uh, doon ko sa ilagay mga kabay. Ayan, oh, may, may ginawa din ako dito na ano, uh, kawayan. Yan, dito ko sa ihanging. Yan. Oh, di ba napakasimple? May ano na tayo, may lucky plant na tayo na enjoy photos na nakahanging. Yan, ganun lang sa kadali mga kabay. Yan, tali ko lang. Yan, tapos sabay diligan na natin to kaagad mga kabay. Oh, okay. Oh, wala na, nagduyan-duyan na. Mm. Oh, tapos didiligan na natin. Ayan. Kumuha ko ng tubig, tapos lagadera yung gamit natin. Ikat-ikutin lang natin para madiligan lahat. O, ganun lang siya kadali. Yan, basang-basa na yan mga kabay. Ikutin pa natin. <laughs> <laughs> Yan. Okay, alright. Tapos na tayo. Maraming salamat. Yan. Napakasimple na ano mga kabay, na paraan. O, ito yung mga ibang halaman ko dito mga kabay, yung mga pilo. Yan sila. O, di ba ang dami na nating halaman dito mga kabay, iba't ibang variety, mga philodendron. Yan, may variegated pa tayo dito. Tapos may silom. Yung ganun lang. Kasi kapag ka marami tayong halaman mga kabay, nakakatuwa. Tapos yung mga ano natin dito, nandito din sa baba. Yan o. Yung iba't ibang varieties na halaman. Tapos siyempre, ah, ito yung ginawa natin kanina. Yung ano natin, pakita ko muna yun dito. Yung nakatanim din sa mga coke. Ayan o, monjola mga kabay. Yan, no, ito sobrang ganda nito mga kabay. Nabili din natin to. Okay, oh, ito na yung ginawa natin kanina. Okay na sa mga kabay. Yan, sana natuwa kayo sa video natin. Sana i-share nyo. Okay, alright. Ganun lang siya kadali. Oh.
Five minutes later.
Yan mga kabay, papakita ko na sa inyo yung ano, yung ginawa natin dun sa uh, tawag nito, enjoy photos. Oh, yan. Oh, sobrang ano niya na mga kabay, sobrang lago. Yan siya oh. Yun. Oh, ganyan lang yan mga kabay, risalkil yung ginamit natin, electric pan. Tapos uh, nakahanging sa mga kabay, ayan oh, linagay natin dyan. Oh, ito yung ano natin, ibang halaman dito. Yan, ganyan lang siya mga kabay yung ano natin, mga paraan, paano magpapaganda ng halaman, paano magpaparami. Yun, yung enjoy photos natin, sobrang ganda niya na. Kasi nga, yun na nga, nakahanging. Pagka, katulad nito mga kabay, pagka lumabas tong mga to, uh, bumaba, pwede rin natin katingan, propagates natin. Pero pwede rin mga kabay, pa lawitin natin sa baba para mas maganda sa tingnan. Yan, ang ano natin. Uh, enjoy photos. Okay. Uh, paano mga kabay, hanggang dito na lang, kita-kits na lang natin sa sunod natin ng mga video. Maraming salamat. Bye-bye. What's up, what's up sa inyong lahat.